Hello mga padi, marahay na aga mga padi. Monday ngayon mga padi. Nagpunta kami ng Manila Supermarket mga padi. Sikat kasi yung Manila Supermarket dito mga padi. Sa mga Pilipino, ah, grabe mga padi. Para ka lang namalengke sa Pilipinas mga padi. Pagpasok mo ng Manila Supermarket, lahat ng klase ng pagkain, lahat ng klase ng gamit, lahat ng klase ng Pilipinong gamit, meron sila mga padi. Pati mga gulay-gulay mga padi. Kompleto sila. Halos lahat ng mga hinahanap ng mga Pilipino kapag nag-abroad ka, kompleto sila dito. Kaya hindi ka madidisappoint. Pero ngayon, pumunta kami ng anak ko dito para bumili ng pangtinola. Ayan, at may nakita na kaming manok. Bumili kami ng isang buo. Sa halagang di ko sasabihin kung magkano, pero mura lang. Ayan, at naghahanap kami ng papaya niyan, kaso hindi ko makita nung una. Second choice ko ay sayote, hindi ko rin makita. Hindi ko alam kung bakit wala sila nun. Kaya ang ginawa namin, umikot kami. Hanap namin yung mga tindera o tindero para magtanong tungkol dun sa papaya at saka sayote. Ewan ko ba dyan kay Eli, ba't aliw na aliw siya sa video? Nakakatuwa nga at uh, sa tuwing magbibideo kami, nakatingin talaga siya. Kala mo para siya yung nagbablog. Tinan mo, may patingin-tingin pa siya dun, oh. Kala mo talaga eh. Kala mo talaga totoong vlogger. Iyay mga padi, nagalit yata. Pasensya na, Eli. Konting tiis na lang, Eli, at mahanap na natin yung ating mga pansahog. Para masarap naman yung ating tanghalian ngayon. Diba? Ayan, at kumuha na ako ng sibuyas niyan. At binalik ko din kasi may bulok. Ayan, kinuha ko na talaga yan at nilagay ko na sa weighing scale. At isang ikot muna para hindi maboard si Eli. Inikot ko muna siya niya mga padi para makita niya yung mga produktong pang-Pilipino. So habang nag-iikot kami niyan, kumuha na kami ng Knorr Cube. Tingnan niyo at sobrang serious niya. Nagbablog yata talaga siya. Ano kaya yung first word na sasabihin niya? Dada kaya o mama? Tunay nga masarap ang magkaanak mga padi. At tunay ngang mahirap din ang magkaanak mga padi. Sobrang daming bagay ang magbabago sa'yo. May isang bagay na hindi, hindi mo na mababago. Na itong poging cute na batang to, I mean baby, ay anak ko. Kaya sobrang blessed na blessed ako. At nakita na nga namin yung papaya at sayote. Ayan, at kumukuha na ako niyan. Pero papaya lang talaga yung habol namin dyan. Ayan, at kumuha na rin ako ng bawang. Panlaban sa mga aswang. At kumuha na rin ako ng ginger dyan para kumpleto na ang ating pangtinola. At yun nga, nakumpleto na namin yung aming mga ingredients at nilagay na namin sa weighing scale. So, ang kailangan namin gawin is hanapin yung tindera para ipakilo yung ating mga bibilhing ingredients. Hindi nga namin makita si Ate Tindera mga padi, kaya nag-decide na lang kaming mag-ikot-ikot ni Eli para mas mag-enjoy pa siya sa pag-iikot namin. Total naman at tuwang-tuwa din si Eli, kaya nag-ikot kami nag-ikot. At nakita nga namin si ate sa point na yan at tinuturo ko sa kanya na ate, pa-weigh scale po ng aming mga pinamiling ricados at mga gulay. So yun nga mga padi, alam nating lahat kung gaano tayo ka-bless sa ating mga anak, lalong-lalo na sa ating mga panganay. Nakakatuwa at sarap-sarap sa feeling maging tatay o magulang. Ang masasabi po namin sa lahat ng bagong parents dyan at bagong tatay at bagong nanay, the process is hard, but you have to enjoy it as long as you can.
Base sa sinasabi ng karamihan, this point of process is very, very fast. At yan na nga mga padi, maraming maraming salamat kay ate na nagkilo ng aming mga pinamili. Maraming maraming salamat ulit kasi tinulungan niya pa kami dalhin yung aming mga pinamili sa counter area. Naawa siguro si ate sa akin kasi may cute akong baby bit-bit. Ha. Pero nakakatuwa si ate dahil bihirang-bihira talaga yung mga taong very helpful at very understanding sa kanilang mga customers. So ayan nga, at enjoy na enjoy pa rin si Eli mga padi. And it's time to go home mga padi at uwing-uwi na ang aking anak. Ayan, at nasisilaw siya sa araw sa labas sa sobrang liwanag. At yun nga mga padi, yun lamang sa araw na to. At maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ng anak ko at sana nag-enjoy kayo sa aming maliit na maliit na video. Ayan, natangantulog nga siya sobrang pagod mga padi. Bye!